Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, itanong ko lang po kung paano malalaman kung may asim pa ang babaeng may edad na. So yan po ang tanong ng ating isang subscriber, kung paano ba malalaman kung may asim pa. Alam niyo na yun kung may asim pa ang isang babae pag sinabi, ano? So, ang sagot ko po ay napakalaking oo po naman. So, paano nga ba natin malalaman? Narito ang mga palatandaan. Number one, nananatiling maayos ang sarili ng isang babae. Kahit nasa edad na, nag-aayos pa rin siya ng buhok, nagmi-make-up paminsan-minsan, at gusto laging mabango. Isa itong senyales ng pagmamahal sa sarili at para maging kaaya-aya pa rin sa mata ng kanyang partner. So yan po ang palatandaan na una, kahit may edad na ang isang babae. At ang pangalawa naman, mahilig pa rin sa physical affection na tinatawag. Kapag ang babae ay may lambing pa rin, gustong laging may yakap, tukaan, no? Yung halikan yon, o ito'y isang palatandaan din na gusto pa rin niya ng intimacy at connection. So yan po yung number two. Mahilig pa rin siyang ano, sa physical affection na tinatawag, paglalambing, no? Mga kaunting yakap. So yun po ang ibig sabihin. Dahil ang isang may edad na babae kapag wala na po siyang ano, gana o asim na tinatawag, hindi na po yan ginagawa ng iba ha, ng iba guys. At ang number three naman, interesado pa rin sa romance stories naman ito. Mahilig pa rin siyang manood ng mga love stories o romantic scenes na tinatawag. Ibig sabihin, kinikilig pa rin siya o may kilig pa rin ang isang babae. So, isa yung pangal- pangatlong palatandaan na may asim pa kahit may edad na.
At ang number four naman, madalas pa rin magpakita ng paglalambing. Ang biglang haplos sa balikat o halik sa pisngi ng kanyang uh, partner, kahit sa simpleng araw lang, ito'y pahiwatig na hindi pa rin nagbabago pagdating sa intimacy. So, ibig sabihin, lahat na yun, no? Physical o ano man yan, mga lambingan man yan, emotional connection man yan. So, kahit sa simpleng araw, nagpapakita po siya ng mga kaunting mga haplos, no? Paano sa mga balikat. So, ibig sabihin, talagang may asim pa. Number five, nagkakaroon ng tampo kapag kulang sa lambing. Kung mapansin mong nagtampo siya dahil hindi mo siya pinapansin, ibig sabihin nito, naghahanap pa rin siya ng emotional at physical na koneksyon. So, ang isang babae kahit may edad na po siya, kung may asim pa siya o yung tinatawag na libog, ibig sabihin, uh, nagkakaroon pa rin siya ng tampo kapag kulang siya sa lambing ng kanyang partner. So, yan po yung isa ring palatandaan na kahit may edad na, may asim pa rin. At ang number six naman, masaya kapag magkasama kayo sa private moments na tinatawag. Nag-i-enjoy pa rin siya kapag dalawa lang kayo at magkatabi. So yan din po ang isang palatandaan dahil ang babaeng may edad na na wala ng asim, kung maari lang ayaw nang makitabi, nako, lumayo ka nga, ang init-init. Yung mga ganun ang mga sinasabi kapag uh, ang isang babae ay wala na talagang uh, asim o wala na siyang, anong tawag dito? Wala na siyang interest, no? Na akala mo na dahil may edad na nga, parating sinasabi na, nako, may edad na tayo, ganito, ganyan. Hindi na yan kailangan. Yun ang sinasabi po. Pero dahil ang tanong dito kung paano malalaman ang mga uh, tawag dito, yung babaeng may asim pa, sinasagot lang po natin na kahit may edad na raw. So yan po yung number six. At ang number seven naman, open siya sa mga usapang may kinalaman sa intimacy. So ang ibig sabihin, komportable siyang pag-uusapan ang mga bagay tungkol sa katawan, relasyon at pagmamahalan. So ang ibig sabihin, nandoon pa rin yung mga kilig niya, no, pagdating sa uh, mga bagay-bagay. Kaya sa katawan, sa relasyon at pagmamahalan, open pa rin siya. Ang ibig sabihin, may asim pa kahit may edad na.
At ang number eight naman, aktibo pa rin sa pag-aalaga ng kanyang kalusugan. Kapag masigasig pa rin siyang kumain ng tama, nag-iihersisyo at umiiwas sa stress, gusto pa rin niyang panatilihin ang pagiging aktibo sa lahat ng aspeto ng buhay, kasama na ang intimacy. So ang ibig sabihin, kahit may edad na siya, inaalagaan pa rin niya ang kanyang kalusugan. No? Hindi basta-basta, ayaw niya, umiiwas siya sa mga stress. Dahil kapag nai-stress nga naman, lalo na kapag may edad na, mas lalong uh, nawawalan ng ano eh, nawawalan ng gana, ang ibig sabihin. Kaya kapag ang isang babae ay talagang uh, aktibo, tapos ano pa siya, yung inaalagaan talaga niya yung ano niya, yung kalusugan niya, ayaw niyang tumaas yung timbang niya, pinanan, pinapanatili niya yung timbang niya sa kanyang katawan na para naman uh, makita ng mga nasa paligid na talagang ano pa rin siya. Ibig sabihin sa pagdating sa aspeto ng uh, iba't ibang mga bagay, kasama na doon yung sinasabi ko na meron pa rin talagang asim. So yan po yung number eight. Kaya wag po tayong mag-isip na dahil meron ng edad ay hindi na po lahat, lahat na babae ay wala na talagang pakialam, wala nang gana, o ayaw na nila ng ganito, ganyan. Hindi po lahat guys. Meron talaga kahit may edad, kahit nasa seventy years na yan, kahit nasa eighty years pa yan, magmi-make up pa yan para maganda siya. Ibig sabihin talaga, pinapakita pa rin niya na meron talaga siyang asim pa rin. So yan po guys, sana nasagot ko ang iyong katanungan at ginawan ko na lang din ng video para pangkalahatan na rin, para naman malaman nila na sa iba nating mga subscribers na hindi naman ibig sabihin may edad na o matanda na ang isang babae ay nawala na ang asim totally. Hindi na, hindi rin po. Pero hindi rin po lahat guys ha, kasi meron talagang, yun na ga, conservative talaga lang siguro, ayaw na pag may edad na, nawawala na ang mga interest. So yan po guys, maraming salamat. Hanggang sa muli ang inyong lingkod, si Ate Stella ninyo. Bye-bye!